Ba't ko naman sasabihin sa'yo, break na nga tayo, di ba? Binreakan mo ko. <laughs> Kasi, sabi mo, mabigat naman ako, dadagdag ako pa. <laughs> Oo, huwag ka nang umiyak. Hindi mo naman kasalanan eh. <laughs> It's okay.
Bagay sa'yo, kalbo.
Talaga ba? Idol kita eh. Ginaya ko yung hairstyle mo.
Bakit?
Nagka, ano ko, uh, brain surgery a few months ago. Mga few weeks pag balik natin galing Iceland, laging sumasakit yung ulo ko. So, akala ko stress or dahil baka heartbroken lang ako. <laughs> Hindi, joke lang. So, di ko na muna pinansin. Baka kasi malapit na lang din na mag-bar exam. Kaya, ganun. Tapos, nung bar exam, nung second week, bigla akong nag-collapse. Tapos, yun, dinala ako sa hospital. Tapos nakakita dun sa M R I na meron akong tumor. Sabi ng neurosurgeon, astrocytoma. Benign. Benign lang, ikaw naman. Huwag ka na umiyak, Ben. Okay lang. Tapos yung sabi niya, eventually, lalaki yan, so kailangan tanggalin. Tapos, sabi ko, ayoko nga. Kasi, ba't niya naman gagalaw yung utak ko? Hindi naman cancer, di ba? <laughs> Si Daddy ang kulit nakiusap. Yun. Surgery.
Ba't di mo sinabi?
<gasps> Sa'yo? Ba't ko naman sasabihin sa'yo, break na nga tayo, di ba? Binreakan mo ko. <laughs> Kasi, sabi mo, mabigat naman ako, dadagdag ako pa. <laughs> Oo, huwag ka nang umiyak. Hindi mo naman kasalanan eh. <laughs> It's okay. <laughs> It's okay. Alam mo ba, wala kasi siyang symptoms. Bigla na lang. Pero matagal na pala siya. Tapos nung, nung ginugol ko, alam mo kung ano symptoms?
Headache?
Yeah. Yes. Headache. Tapos, um, memory loss. Changes in behavior. Um, yung irrational ka, yung ganun. Tsaka yung, yung palagi ka nawiwiwi, kasama pala yun. Eh, actually, heartache talaga yung reason. <laughs> Joke lang. Joke lang. Welcome back.